Joyce, ma'am.
Okay na po, naka-register.
Okay, thank you, ma'am. Thank you po. Grabing traffic, magkabilaan. Good morning, good morning po no mga kaos, mga kaangkas natin dyan. Good morning po sa inyong lahat. God bless po sa atin lahat mga kaos, mga kaangkas. Sobrang traffic dito sa Visayas Avenue. Ay, Tandang Sora pala. Magkabilaan po yung traffic. Ano nangyari? Grabing traffic. Magkabilaan. Aroy. Sabit. Tayo. Ilan traffic nyo mga ko sa may intersection. Diyan lang yung traffic. Kasi kung dito pumisto sa kaliwa, yari ipit tayo ron. At least dito makakadiskarte tayo, saka tayo mag U-turn. Aray ko po. Yan, nandito na tayo, mag U-turn tayo dito. Magkabilaan yung ano. Magkabilaan yung traffic. Pero dyan sa kabila, siksik lang tayo sa kanan para makadiskarte tayo. Aray ko. Barado. Ayos. Yun, magandang magandang hapon no, mga kaps. Dito tayo ngayon sa malapit sa Quezon City Hall. Pinasukan tayo ng booking no mga kaobs. Ang drop off naman nito, ano lang. Saan ba to drop off nito? Ang pick up dito sa Lung Center of the Philippines no mga kaobs. Pero nandito tayo ngayon sa Quezon City Hall, harap. Ang drop off naman dito sa Along Marcos Highway lang, corner Felix Avenue, Pasig.
Yun, sa may Jollibee Robinson Metro East. Naka GCash, no? GCash payment siya, no, mga kaobs. Tawagan muna natin kasi medyo malayo-layo tayo. Baka kasi cancel, sayang. Ayun, nagre-ring. Hello ma'am, sa Angkas po, magandang hapon. Ma'am, makapag-antay po ba kayo ma'am? Nandito po ako sa Quezon City Hall. Malapit lang to ma'am, dito lang ako dadaan sa likod kasi medyo traffic lang. Ah, sige, tama naman siguro itong binook nyo ma'am, sundan ko na lang itong mapa. Okay, thank you. Let's go, puntahan na natin no, mga kaobs. Kaya sinisigurado natin, baka kasi cancel ni ma'am yung booking pag nakita niya malayo tayo, di ba? Kasi nasa 2.4. Ah, dun sa may bilog. Lung Center, dun sa may bilog. Ah, ito nga tayo dumaan. Ah, okay. Dito pinabalik tayo talaga. Ayop. Tama kasi. Doon pala sa may ano. Putik, medyo traffic pa naman. <laughs> Yari. Sa bagay, iikot lang tayo dito sa circle no mga kaobs. Yung pag-ikot natin dito no mga kaobs. Wala na ito masyadong traffic. Hello ma'am, papasok po ba ako dito sa employees entrance? Ah, okay. Thank you. Sir, pick up lang po. Ah, baka dun. Ah, doon to sa may ano, sa may pabilog, tama. Baka dito to.
Dito nga. Joyce, ma'am.
Opo, Joy.
Sige po, hawak lang po.
<laughs> Maliit kasi.
Okay na po.
Opo.
Minsan kasi yung booking dito di makukuha ng tama. Buti nakuha ng tama ngayon. Si karami nagbo-book dito.
Nakakalito po kasi minsan doon kasi nag-aabang, dapat doon.
Oo. Oo.
Eh, minsan dito napipin.
Kaya minsan tinatawagan talaga kasi di napipinang maayos eh.
Mm. Nakakalito po yung mga building nito.
Oo. Eh, ang laki nito. Pwede doon sa harap, sa kabila. Oy, lalim ah. Yun, hatid ko na si ma'am no, mga kabs, sa Pasig. Sa may Marcos Highway. Let's go.
Hindi po umuulan dito. Yung pinanggalingan ko, ang lakas ng ulan kanina.
Di pare-parehas ma'am eh. May ulan sa ibang lugar, mayroon namang wala.
Nag-grab tuloy ako kanina kasi kala ko umuulan.
Oo.
Natatakot ako eh. Eh, ito yung ko.
Mahasil kasi minsan pag maulan eh.
Mm. Okay, kuya.
Ay nako, maambon na naman. Hello ma'am, magandang gabi po. Sa Angkas po. Ma'am, makapag-antay po kayo ma'am. Dito ako sa may SNR, sa may Marikina. Sumulong. Okay lang? Okay, papunta na po ako ma'am. Thank you po. Ayun no mga kaws, sinawagan muna natin kasi medyo malayo no mga kaws, 1.8 kilometers baka mamaya. Hello? May tawag na tawag, bumabiyahe ako. May pasahero ako, bakit? Bumabiyahe nga. Diretso lang tayo ma'am.
Opo.
Dito lang ba? Okay.
Okay na po, nag-charge Thank you po, ingat po kayo.
Okay, thank you ma'am. Thank you po. Yun, dito na tayo ng mga kabs sa Mayaman Street. Ang lupit ng street. Mayaman. Siguro mayaman yung mga nakatira dito ng mga kabs. <laughs> Alright. Okay. Ups. Hello ma'am, dito na po ako ma'am. Okay po. Ayun, dito na tayo ng mga kabs sa pick up location ng pasahero natin. Antay. Pababa na raw siya. Pero wala pa rin sa baba. Sabi ng pasahero, tinawagan natin, pababa na raw. 5 minutes na tayo nag-aantay, wala naman yung baba. Ayun. Doon tayo si ma'am. Kala ko mali ako ng pinuntahan. Ang laki ah. Kala ko ma'am, mali ako ng ano, mali. <laughs> Oo, kasi ano pa naman, sarado.
Opo. Minsan po yung iba doon.
Dito kasi ako nang galing sa Marikina eh, kaya siguro diyan ako pinadaan. Ito po.
Hindi ko kaya uulan, kuya.
Sana nga ma'am, hindi, nakakayamot nga eh.
Kaya nga.
Kakaputi na ako kanina, biglang huminto. Buwisit talaga.
Kuya, hindi ako marunong.
Sige ma'am. Hawak lang kayo, apakin niya mo ng isa pa. Sige. Okay na po.
Okay na. Oo nga po eh.
Nagkaputi ka na, biglang hihinto.